You call me señorita. I wish I could pretend I didn't need.
Magandang buhay sa lahat. Liza Soberano new update sa kanyang I G story. Makikita natin, sa binahagi ni Liza Soberano, na super sexy na ang katawan nito. At lalong nagkaroon ng curve ang body figure ni Hopi. Nakikita na ang resulta ng pagwo-workout nito. Napaka-fit and healthy na si Liza Soberano. Keep it up, Hopi. We miss you, and kay nito. Samantala, nag-update din ang mga kapatid ni Liza sa kani-kanilang personal account. Napaka-bless ng Soberano family dahil may anak silang napakabuti ng puso at family-oriented. Mapagmahal sa pamilya na si Liza Soberano. Nakikita sa dalaga ang pagmamahal nito sa kanyang mga kapatid. At di lang sa mga kapatid nito, sa lahat ng minamahal niya at nakapaligid sa kanya. Isa siyang dakilang anak, napakabuti ng puso.